For the video mga dai magluto ta og chicken feet, no bagtak sa manok. I know <laughs> kaya man tayo ng bagtak sa manok. Meron din tayo pampalasa na galing sa ating tindahan ang insaladang dahon ng kamuti. Sabi ng asawa ko, bakit daw, no, I'm so loud. Tanawa na gano'n, mga ng lawas. Pakuluan muna natin to, ng siguro five minutes, para lalang po talaga siya. Habang naghihintay tayo, i-prepare natin ang mga lamas natin, no? Hiwa a bumbay, hiwa a hus awa na. Impas ko na kung kauna ng panahon na ron. Dili siya makumplito kung wala tayo kaha. Lunod a lunod bumbay, aw. Mikos-mikos dayon awat awa na. Sure bowl na gid kayo ni. Eh. Tapos ilunod na to ang atong bagtak sa manok na atong pinakuluan kanina. Mm. Para ready na sa atong adubong bagtak sa manok. Syempre dili makompleto ang ato adobo kun dili nato timplahan. Butang gamay ng oyster o bisag unsa na lang ipangutan ninyo diha ipanglabay na diha tanan para lang gyud na siya ma, ma maklaro gid nato ang adobo dinhi ang ato giluto, no? Bisag unsang naa sa inyong panimalay, sa inyong kusina hala, ilakdos diha sa kaha. Iguman ninyo lapdos sa tanang mga ingredients mga kapenchef. Aw ini kosmikos, aw siguro puni nato panag sa siguro. Samtang napabuta sa atong bagtak sa manok, aw magprepare putani ato ujaladang talbos nang kamote kay lamid jud kay nisa na siya iparis bawa na impas na gid ni ako diet ang At para lang pinasarap, wag kalimutan ating at ang ating baguong at ating rice vinegar. Tapos ini kosmikos, aw na impas na gid ang bahaw nato ani. Eh. Unya dili man makumpleto atong kaon kun dili nato i-fry dang atong bahaw. Aw, i-fry pud nato atong bahaw siguro para lami gyud. Unya sayawan dayon konti aw. Guys, kaun tayo guys? O oh, meron tayo dito sinangag na kanin. Uh -uh. Yan. Okay? Tapos, of course, mga kaprinsip, meron tayong famous bagdak sa manok. Sarap, diba? Tapos, naging tsalada ako dito ng anong klaseng tsalada to. Basta wala akong nuy, ah. Bagong lang nilagay ko at suka. Mm, -mm. So, thank you, Lord, for all the blessing. We said, Lord, we bless this food, the Jesus name amen. amen. So, kamaya na guys, no? Inadubo ko po ito. Hindi ko alam kung basta ganito. Mm, -mm. Basta timplang. Basta pa makain. Tama na to. Mm -mm. tayo ng medyo. Kamaya na. -mm. Ah. Uh, init. Mm, sarap. Sapat meron tayo dito, ano guys? Hop. Sarap, sarap na bagtak sa manok.